Para may pang-upload ako bukas. Tingnan mo muna, baby.
Video ko ulit. Yan na, video na.
Ayan Lakad ka na.
Pabalik na kami ng bahay.
Pauwi na kamo ta. Sige, baby. Ah, sige, 9 pa. Tara na, lakad na. 9 pa to. May Christmas light pa, oh. Ayun, hanggang sa taas, oh.
Ano ah? Yummy World.
Di ba meron na? Ano kaya ito, di ba?
Dali na.
Dito na tayo doon.
Wag.
Eh, ayoko, ayoko.
Masikip yan dyan. Ang dilim, nakakatakot dito sa lugar nila. Ay, dapat pala, bili tayo itlog, baby. No, sa baryo. Dito tayo daan. Bili tayo ng ulam.
Ito.
Walang aso dyan. Tara. Mauna ka na.
Ano yung tanan?
Bibili tayo gulay. Talong. Prito natin. May bagoong alamang tayo. Magandang mga bahay dito. Ay, grasya.
Ikaw naman magkamera sa akin. Bebe, ah.
Hmm? Ano?
Hi ka, hi.
Wala.
Shout out ka, baby. Shout out ka sa Iloilo, dali. Evelyn!
Ano?
Wala si Evelyn.
Sino?
Evelyn ay Hateres. Tara, bili tayo gulay.
Saan?
Ayan, oh.
Tawid tayo?
Hindi, ayan lang. Dito, baby. Magkano ang talong? Magkano ang talong?
100. 100. Paano yung 20?
Winner mo 20 ito.
Minus na yun.
Oo, eh, di
Ay, minus na nga yun.
Saan?
Hati-hati pa itong bunga. Kailangan pa hati-hati. Ano yan? Ano yan na to?
Ano ba ulam mo, de? Luncheon meat na lang? O yung ano?
Ito na lang. Para hindi na tayo magluto, ito na lang. Magkano ba to? Gusto mo maanghang?
7.
Ah, magkano lahat?
San Marino? Ayaw mo? Ayoko. Century na lang.
43 lahat. Sinali ko na yung 10 ko sa'yo. 43. Di ba 60 lahat? Binigyan kita ng 50.
Oo.
Kulang ka 10 sa akin. Ano to? 43. Kasama na yung 10 ko sa 50.
Sa 43.
Oh, kasama na yung 10 ko.
43.
Di ba? Meron pala eh.
Wala nga, oh.
Magkano century niyo, Bi? Wala yung ano, hindi maanghang?
Okay na.
Oh, okay na. Pa,
Wala yung hindi maanghang?
Tsara, ano? Gusto na akin.
Century?
Meron kulay pula, di ba? Pre, magkano? Wala. Ganito lang pala. Magkano? Wait na to.